Mga kaibigan, ngayong araw ay tatalakayin naman natin ang umiiral na takot at misteryo na bumabalot sa pinakamahabang tulay sa Pilipinas, ang San Juanico Bridge. Mga kaibigan, pag-usapan muna natin ang mga impormasyon tungkol sa San Juanico Bridge. Ito ay parte ng Pan-Philippine Highway at matatagpuan sa Santa Rita, Samar, na ginawa naman ni dating Pangulong Ferdinand Marcos upang pagkonektahin ang Santa Rita, Samar at Tacloban City, Leyte. Ang tulay na ito ay may haba ng two thousand one hundred sixty-four meters o two point one six kilometers. Ito ay sinimulang itayo noong nineteen sixty-nine hanggang nineteen seventy-three. At alam nyo ba na ang dating pangalan ng tulay na ito ay Marcos Bridge, pero ito ay pinalitan upang kilalanin ang kipot na tinawid nito. Maraming kwento na sabi-sabi ang nabuo tungkol sa tulay na San Juanico Bridge, mula romantikong alamat hanggang sa urban legend. Simulan natin sa alamat na Bridge of Love. Mga kaibigan, ayon sa kwento ay ang San Juanico Bridge ay itinayo bilang simbolo ng pagmamahalan ni dating Pangulong Ferdinand Marcos at Imelda Marcos. Ito ay sinasabing regalo ni Ferdinand kay Imelda dahil si Imelda ay taga Leyte. Sabi-sabi na ginawa ito upang ipakita ni Ferdinand kay Imelda ang kanyang pagmamahal, kaya naman ito ay tinawag na Bridge of Love. Susunod naman dito mga kaibigan ay ang urban legend na katakot-takot dahil sinasabi dito na sa apat na taon ng paggawa nito ay may ritwal na inaalay ang dugo ng mga bata noong panahon ng pagsasagawa nito. Sinasabi na nang maitayo ang tulay, nagkaroon ng madaming aksidente at problema sa istruktura nito, at bilang solusyon ay may mga kwento sila ay nag-alay ng buhay ng mga inosenteng bata para patatagin ang pundasyon ng tulay. Sinasabi sa alamat na ito na ang mga tagapamahala daw ay ginawa ito kasama ang ilang engkanto at albularyo. At upang magawa raw ang ritwal, nangangailangan daw ng dugo na mula sa mga inosenteng bata at gawin itong alay. Ang dugo raw ay inilalagay sa mga poste at pundasyon ng tulay dahil ito daw ay mabilis masira noon. May iba din ang nagsasabi na hindi lamang dugo ang inialay kundi pati na din ang mga katawan ng mga bata na siya namang hinuhulog sa ilalim ng tubig na pinagtatayuan ng tulay. At ayon sa ibang sabi-sabi na madami ang nawawalang bata sa mga lugar na malapit sa pinaggagawaan ng tulay noong mga panahong iyon. Kaya naman, ang mga magulang at residente ay nagsimulang maghinala tungkol sa paggawa ng tulay. Sinasabi din na ang ilang manggagawa daw ay nagkwento tungkol sa ritwal na kanilang nasaksihan. Ngunit ang lahat ng ito ay kailanman ay hindi nakumpirma.
Maaari na ang gumawa ng kwentong ito ay kanila lamang takot sa malalaking proyekto noon. Noong panahon na iyon ay limitado lamang ang teknolohiya at marami ang naniniwala sa sabi-sabi. Ito ay tila palaisipan lamang at nagpatuloy ang alamat dahil sa misteryong ambience ng San Juanico Bridge. Hanggang ngayon, ang kwentong ritwal ay nananatiling bahagi ng urban legend at isang paalala lamang na ito ay nagbibigay takot, ngunit ito din ay isang yaman ng ating bansa. At sunod naman dito mga kaibigan, ay may mga sabi-sabi mula sa ibang motorista na sila ay nakakita ng multo sa San Juanico Bridge lalo na sa gabi. Ayon sa mga kwento, ito ay ang mga kaluluwa ng mga inalay o namatay nung panahon ng pagtatayo nito. Sinasabi na ang mga nakikita raw nila ay isang anino o kaya naman ay isang tao sa gitna ng tulay na siya namang nawawala din agad. Kaya naman nagkaroon ng pamahiin ang mga motorista na kailangan magbigay galang ang mga motorista sa tulay kapag tatawid sila rito, tulad ng pagbusina at pagdadasal upang maiwasan ang malas at aksidente. May iilan din ang nagsasabi na huwag titigil sa gitna ng tulay dahil ito daw ay maaaring magdala ng masamang kapalaran. Mga kaibigan, madami pang ibang paranormal phenomena ang konektado sa mga kwento ng alay o multo na nagpaparamdam sa tulay. At ang karamihan dito ay sabi-sabi lamang ng mga tao at kwentong bayan lamang. Walang ebidensya na ang lahat ng ito ay totoo at ito ay nagpapakita lamang ng malikhaing pag-iisip at mayaman na imahinasyon ng mga Pilipino. Kaya naman, ang kwentong patungkol sa San Juanico Bridge ay nananatili pa ding misteryo.